Wow.
Bobby? Naliligo pa.
That is the way. Ha? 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 Ha. <laughs> Nasaan na ang...
Kayo na po naggawa.
Oo, oh, ay, walang gagawa ay. Di ako na nasa ng pako.
Mami! Mami!
Dada pako ko ko ko. <laughs> Ito pa pala yung dalawang pako. Kita ko dito.
Ma.
Hi. Yes, yes.
Mukhang chinat ko si Kuya Tem.
Doon na! Doon na!
Sabi ko, Kuya Tem, hanapan mo akong buyer.
Doon na!
Tapos sabi niya, sige.
Buyer. Sige.
Baka ayaw niya isop yung gano'n.
Baka.
Nagagamit na eh.
<laughs>
Ayos na. Kung ayaw na hindi agad na ng ako. Saan ano yun? Nasaan ang ano? Kumain na yan, ma?
Not yet. <laughs> Magpapakulo pa nga ako ng ano eh. Ng yan. <laughs> Sana lang. <laughs> Magpapakulo pa ako ng atay niyan. Hindi pa nakakain ng babing yan. Alam mo si Jabi, nakawala. Pumasok dito sa loob.
Saan?
Dito. Pinabayaan ko lang siya.
Oh.
Di tinapos ko paglalaba ko. Tapos nung ako'y natapos na maglaba, tahimik na tahimik sa loob mo.
Mm. Nakahiga lang dyan?
O doon sa kusina.
Mm.
Nung naramdaman na, o papalapit ako, nakita niya ako.
Papalapit ka.
Takbong-takbo dun sa ano, sa banyo. <laughs>
Baka akala, ay, inay, kukulong na ako.
Yun na nga sa loob. Ayan na, ikukulong na ako. Kaya ayun.
Eh, paano to, ma?
<laughs> Ha?
Nginat-ngat ni Bobby?
Ay, hindi ko, si Jabi din ata nagngatngat niya. Ewan ko ba kung sino nagngatngat niya.
Eh, paano yun? Wala nang ano siya.
Tinalian ko lang yan ng ano, straw.
Mm.
Liliko ko na to. Yeah! Tapos ano, nung binuksan ko ang banyo, mas nagtago doon sa likod ng pinto.
Wa! <laughs> Mm.
<laughs> Sabi ko, ah, ikaw ah, kala mo di ka makikita ah.
Mm.
<laughs>
Ba, ma, malinis din ako.
Ha?
Sa kamay lang.
Malinis. Oh, kay ano?
Mm.
Papunta mo dito.
Saan ba gala bukas?
Wala. Kayo, kung saan ba kayo gagala?
Plano kong pumunta ng
Ha?
mamasyal sa Luneta.
Maglulunay ba kayo?
Ayan. <laughs> So, lagay na po natin to.
Ha?
<laughs> Ayan. Nilagay ko na po ito. Ganun lang po pala yun. <laughs> Ayun. Wala kasing gumawa. Ayan. Pabali-balibag eh. So, ayan. Asa na yung isa pa? Oh, nawala ang isa. Ay, ayun pala. Ayan. <laughs> Yung para sa kabilang dulo. Ayan. Ito tayo sa kabilang. Okay. Close muna po natin ang ating door. Screen door. Ay! Hey, hey, hey. What happened? Oh, tumutulok. Ayun. Bumabara. <laughs> Bumabara siya. Ayun. So, sara muna natin. Ayun. Wait lang. May camera ko. Nasaan ka na? Hindi ko makita ang aking ginagawa. Ayun. Natin ang ilaw. Wow. Ayun. Wait. Kita ba? Ayun. Ito ata. Ito, ayun. Kakabit na natin to. Ayan yung kabilang screw. Yung kabilang lock. Oops, ikutin, ikutin. Oh. Ah. Oh, ayaw kumasya. Aroy. Saan na? Oops. Sara ulit. Sara, sara, sara. Oops. Oh. Ayun. Tulak natin ng kaunti. Oh, ayaw.
Sandali, Bobby.
Ayun. Dapat natulak siya. Tulak natin. Paloob. Ayaw ma-shoot.
Sandali, sandali. Up, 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 up.
Challenge, challenge. Ba't ayaw niyang ma-shoot? Bukan-bukan ng konti. Para makashoot. Ayun. Konti pa. Bukan ng konti. Ayun, dapat ito ay. Bakit ayaw kang ma-shoot, ha? Uy, mag-shoot ka naman. Oh.
Weh, what is happening? Ayaw kang mag-shoot, ha? Oo. Dapat pinagpapawisan na ako sa'yo. Ha, door, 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 lock, ha?
Ma.
Ha?
Si Motmot, ang laki nung napapamas ko.